Magandang tanghali, mga ka-G Hunter. Tayo walang pasok ngayon sa trabaho. Try nating maghanap-hanap dito sa tabing sapa. Parang walang sapot. Wala tayong makita. Ayun, meron. May sapot tayong nakita, mga ka-G Hunter. Ayun o. Kita niyo yun? Mga ka-G Hunter. May nalangoy na ano, ano. Ayun. May nalangoy yun. Pagong. Ayun. Ito, sapot to. Ka-G Hunter, sapot to. Ito, kita niyo. Ayun, dito ang kaduksong niya. Hanapin natin. Ayun, oh. Ayun, oh, pababa, oh. Pababa. Baba siya, yun. Ito yung susog niya. Oh, matigas. Matigas tong sapot na to. Matigas. Susog natin dito. Ayun. Meron nga, ayun. Kita niyo, mga ka-G. Ayun. Malaki. Kunin natin to. Kuha na natin, mga ka-G. Mga ka-G Hunter. Tingnan natin kung malaki.
Yun, oh. Medyo malaki siya. Oh. May tala. Malaki siya, malaki. Try natin maghanap ulit. Mamaya ulit.